Op, op.
Ay!
Ay, dol, dol, yan. Dito natin tirahin, huwag natin tirahin yan.
Punso mga idol. Magaling ng paggagawa ng ana ito mga idol, oh.
Siyempre, ayaw din nila na mahirapan silang magano ng tubig.
Andyan sa ano ng tubig. <laughs> Andyan sa tubig mga idol. So libre na sila ng tubig niya.
Ito, dol. Ayan. Dito ka, dol. Dito, dol.
Yan.
Baka tama.
So mga idol. Hinukay na nila yung
Hindi nasadya talaga yan mga idol.
bahay ni Paring Jan.
Hindi na lang tinanggal yan, natatakot yung ano yan, yung may ano ng tubig niyan.
So tingin niyo may laman ba yan?
Ah, hindi ako makatingin pero mayroon.
Parang ganun pa rin kulay doon ah.
Ayan, dol. Oh. Ano yung lumalakad na yan, dol?
Ah, meron. Okay. So yan mga idol, meron.
Ano yung lumalakad na to, dol?
Meron siya oh.
Sus, ang bilis na idol, Ray. Oh, dol, huwag dito, dol, kasi dito sa
Ah, mga idol oh.
Ito na yun, ah.
Andito na yung ano, forma ng queen box niya mga idol. Bilis lang. Uy, dandahan kasi yung tubig, baka tamaan, <laughs> tamaan yung linya.
Huwag alala, dyan ka naman.
Kanina lang, tapang mo. <laughs> Dito, dol.
<laughs>
Dol, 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 dol. Tapang niya kanina, dol, di ba?
Okay lang kung ano, yung tawag ito, puro siya kuan.
Ayan na naman. Oh, dol, dol.
Hindi matigas yan kasi may kahoy oh. So yan mga dol, mga lods.
Ito na, dol. Ito na. Ito na, dol.
Ayan.
Ba't may mga puti yung ano no? Yung
Ano
Siyempre,
lupa niya?
yan kasi?
parang ano, parang ikaw, pagkagabi naglalagay ka din sa mukha mo ng puti.
Ito yung puti. Oh, tama, tama. Ano yan, galing sa Shopee.
Ayun, yun yung sinasabi ko, dol.
Yun.
<laughs> Nag-order.
Di ba pagkagabi naglalagay ng puti?
Oo.
Ah, yun din yung anay.
Yun mga idol, nakumpara na tuloy ako. <laughs> Naglalagay daw ako mga idol. Ayan, tingnan na natin ngayon kung anong laman nito mga idol.
Shout out, idol.
Ayan. Sana
May ano to sir, may laman na ano na may corona.
Diwende to sa diwende.
Ito yung corona niya eh.
Last month, sir, nagukay kami. Ito yung lumabas.
<laughs> Ayan, panoorin niyo mga idol. Andito talaga mga idol sa gitna ng subdivision to. Ayan, tingnan niyo yung mga building. So, mamaya na yung subdivision.
I-talk mo, dol, para alam.
Tutok muna natin dito. Ayan. Opya.
Dol, dol. Ayun, dol, yun.
Ayun.
Yun.
Ayan.
Payat na.
Payat na, dol.
Oo.
Ah,
Yan mga idol.
Nag
Oh.
malapit ka. Alam mo, dol, kung bakit payat yan, dol. Di ba dapat mataba to?
kasi dol. Ah.
Kaya lang, dol, malapit kasi sa, ano,
Sir, naniwala na kayo na hindi diwindi ang laman nito?
Ito na sir oh.
siya yung last month, sir. Siya yung nakuha namin.
Kinakain niya to sir. Ayun oh.
Kinakain namin.
Ayan.
Kinakain niya yan.
Kaya, <laughs> mga idol, patunayan mo kasi sabi mo kinakain.
Ah, dito game.
Oh. Wag kang ano, kasi andyan yung mga audience natin.
Na.
Oh, yan mga idol.
No?
Ah, <laughs> Ay, ito yung Kuya, siyempre,
Di ba? Ayan. Ayan, sir. Artista na kayo ngayon, eh, sir. Ah.
yung sa akin, kuya. Yeah. Yung sa akin.
Taga saan ka, sir?
Taga Iloilo.
Iloilo, ay Ilonggo, ayan. Taga Ilonggo. Ang dami ko, ano, ang dami akong followers dyan. Ah, taga sir.
Antique?
Taga Antique.
Bicol.
Punta kami ng Antique, sir,
Antiki kami, sir, ngayong ano, this ano.
Yung ano, sir?
ngayong June 7.
June 7.
Pupunta kami.
Hired kami doon, magsira din ng ganito.
Sisira lang ng ganito.
So yan, taga Antique, shout out dyan.
Sira ng ganito.
Nandito si sir, oh. Baka hinahanap na to. <laughs> Ayan, oh. Lino Timogan. Lino Timugan.
Ano meron?
Lino.
Ah, sir.
Ah, pwede, sir.
Kinain niya na, sir.
Eh, panoorin niyo mamaya.
Panoorin mo na lang, sir, doon sa ano. Ngayon, i-ano.
Bro, parang di mo na ako nakilala, ah. <laughs> Kanina pa kita tiningnan doon, parang di mo na ako nakilala eh.
Taga saan ka kasi, bro?
Tibiawan?
Nga, parang
<laughs> Oh, yan.
pamilyar ko nga.
Oh, shout out na. Oh, yan, oh, pula-pula na si Idol. Nakainom na yata to.
Hindi, ganyan talaga pagka ano,
Lino, Lino. Lino Timugan.
Timog.
Ah, Timogen.
Ano yung kinakain nyo? Yung queen niya. Yung queen. Ito kasi, sir, hindi nila, hindi sinisira ng may-ari ito, sigurado natatakot yan.
Yan mga idol, oh. Ayan, oh.
Kaya di nila inano.
So, ito na. Tapos na tayo sa ating ano. Gitna to mga idol lang ano, subdivision talaga, oh. Bale, ano lang, oh, Ramar, bakanting lote lang siya.
Ramar.
Salamat, salamat.
Sir, salamat sa inyo, sir. Panoorin niyo ito, mga artista na kayo, sir.
Mamaya, i-upload namin.
Makakarating na kayo sa ano, sir, sa Antique. Antique, sir, sa ano.
Ito yun, ganito yun yung ginawa namin.
So, yun mga idol. Tapos na. Maraming salamat at
Saan makikita yan?
Andyan sa ano yan.
bye-bye, bye-bye, Idol Ray. Jen.
Lino Timbugan.